Kasabay ng unti-unting paglamig ng panahon ay nagsimula ng magningning ang mga pailaw sa Nueva Ecija Old Capitol at Freedom Park sa Cabanatuan City. Kaya't ramdam na ng mga mamamayan ang nalalapit na Kapaskuhan. Ang tema ng dekorasyong Pamasko ngayong taon ay Winter Wonderland, na tampok ang mga kulay puti at kulay asul na Christmas lights na pumapalamuti sa Old Capitol Building. Mayroon ding malaking Christmas tree na nadisenyohan ng mga stars, mga reindeers at sleigh na sinasakyan ng mga bata, mga magulang at magkakaibigan na bumibisita tuwing gabi upang sila ay magpakuha ng larawan. Ang pinakapaborito nilang lugar upang magpa-picture ay ang pinakasentro ng mga dekorasyon. Ito ay ang Belen na naglalaman ng mga imahe ng sanggol na si Jesus, ang Birheng Maria at si Jose, ang mga pastol at iba pang mga tauhan mula sa kwento ng kapanganakan ni Jesus na siyang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Sa kabila naman ng Old Capitol ay masasayang namamasyal din at nagpo-food trip ang mga magkakaibigan at magkakapamilya sa mga masasarap na pagkain at inumin na itinitinda sa nasabing parke. Ang mga pailaw din sa Freedom Park ay nagdadala ng kasiyahan sa mga tao. Kaya ang mga magkakaibigan at magkakapamilya ay nagtitipon upang magdiwang at salubungin ang nalalapit na Kapaskuhan ng sama-sama. Maraming magkakaibigan, magkasintahan at pamilya ang naglalakad, kumakain, nag-uusap, nagtatawanan, naglalaro at magkakasama habang ini-enjoy ang gabi sa Freedom Park. Ang mga pamaskong pailaw na ito sa Old Capitol at Freedom Park ay handog sa mga Novo Ecijano nina Governor Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at unang ginang ng lalawigan, dating Congresswoman Cherry Umali. Upang habang papalapit ang Pasko, ay magbigay ito ng kasiyahan at inspirasyon sa bawat Novo Ecijano na sa kabila ng dumaraang pagsubok gaya ng bagyo at pagbaha sa lalawigan, ay nananatiling mayroong pag-asa at liwanag. Ang mensahe ng mga pailaw ay hindi lamang dekorasyon, kundi simbolo rin ng pagmamahalan, pagbibigayan, na hatid ng tunay na kabuluhan ng Pasko. Ito ay ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus na siyang tunay na ilaw ng sanlibutan. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.